Let's go guys. Ayan. Tatry natin mag bilad ng ating kawali. Ayan, may binibilad na ako ng kawali guys. So ngayon, nag-start tayo ng bilad ng kawali. So mamaya titingnan natin. Tapos magpiprito tayo ng egg. Ayan guys. Guys, ito. Lalagyan na natin ng mantika ang ating binilad. Ayan guys. Ito siya oh. Ayan. Sasalinan na natin ng mantika. Dahil mainit na siya. Ayan na. So try try natin. Ayun, mantika. So mamaya babalikan natin kasi sobrang init na siya guys. So babalikan natin. Guys, may itlog ako. So ayan ang kawali, mainit na siya. Ilalagay na natin ang ating itlog. Tatry natin. Kakrak natin siya guys. Ayan guys. So, ayan. Hala! Ayan guys, niluto ko na siya. Ayan. Tingnan natin. Ayan, unti-unti nga siya naluluto. <laughs> Pumuputi nga siya. Ayan, sa init. Dandahan lang siya. Ayan. Dandahan nga siya, oh. Let's go. Oh, ayan. Ay, naluto siya, guys. Ayan. Pero kailangan mo siyang ibabad. So, ang tagal kong binabad. Halos kalahating oras. Ayan. Naluto din naman siya. So, kailangan mo lang siyang ibabad, guys. Ayan. Naluluto siya sa init. Ano. Pero kailangan mo siya nakababad. Ayan.